Ka-Alpha Agventure Farms, tungkol naman sa baka ang topic natin sa video na to. At ito ay nanggaling sa comment ng isa sa mga nakapanood nung mga video na patungkol sa baka dyan sa YouTube channel ni Alpha Agventure Farms. Uh, ito ang tanong niya. Idol, kapag napurga ko na ang payat na baka, tataba, tataba na ba? Uh, kapag araw-araw kong pinapakain ng feeds, tanong ko lang, salamat. At ilang days bago tumaba ang baka? O, bago natin banggitin yung ilang araw ha ng pagpapataba ng baka, uh, gusto ko lang uh, i-discuss yung mga dapat i-consider sa pagpili ng mga baka. Minsan kasi yung baka payat siya hindi dahil sa kulang lang sa pagkain, baka naman payat yan dahil may sakit na. Baka naman payat yan dahil nakakain siya ng plastic. No? Kaya ingat tayo sa pagbili ng mga bakang aalagaan natin at sa lugar kung saan natin sila ipinapastol or isinusuga. Ingat tayo, baka naman pinapastol natin dyan sa may tabi ng basurahan, hindi maiiwasan may mga plastic dyan. Kinakain ng baka ang plastic. Ang problema doon, uh, mataas ang tsansa na hindi yan dumaloy doon sa kanyang rumen, sa kanyang bituka, dahil nga plastic, no? Magsusulok-sulok siya sa bituka niyan, mahihirapan niyang uh, i-digest yan. At pag nagkataon, yun pa ang magiging cause ng bara doon sa kanyang intestine. Uh, magkakaproblema siya sa pagkain at saka sa pagdumi, at ang resulta niyan, dahil nga may iniinda na siyang sakit noon, hindi na yan magkakakain at baka mawalan din ng ganang uminom, ma-dehydrate, which will, ang end result niyan, papayat. Pag hindi mo pa naagapan yan, pwede niyang ikamatay yan, no? So, yun ang mga gusto ko lang na, uh, yung, yung isang anggulo yon na gusto ko i-consider nyo sa pagpapataba ng baka. Uh, nabanggit ko yan kasi uh, bukang bibig ng mga nakakakwentuhan ko sa business ng pagbabaka, yung sinasuggest nila, o bumili ka ng baka, yung payat para mura, ikaw na lang ang magpataba. Uh, may advantage at saka disadvantage yan. Ang unang advantage, totoo naman, matata- matatawaran mo siya, payat ka nga, payat nga kasi ang baka eh, no? Problema, kung pag ang kinapayat niya ay hindi naman pala yung kakulang sa pagkain, baka payat nga dahil sa sakit or nakakain ng plastic. So, baka nakatawad ka nga, ang problema yung natawad mo kulang pa para mapataba mo yung baka sa timbang na target mo para ikaw ay kumita, no? So, ingat tayo dun ha. Huwag, huwag panay uh, payat na lang gusto natin bilhin tapos magpapataba tayo. Now, ang pagpapataba ng baka ay one hundred days, no? one hundred days. Ang formula ko sa pagpapakain ng baka na pinapataba for slaughter, for meat, no? For meat yan, i-slaughter siya after one hundred days, ay eighteen ng kanyang body weight. O, ano naman ang pinagbasihan ko sa eighteen percent na yan? So ganito yan. Kapag pinakain natin yan ng mga damo sa paligid, o kaya yung mais, o kaya yung napier, fresh man yan or silage na, uh, approximately ang moisture level niya ng mga nasa seventy to eighty percent. Doon na lang tayo sa gitna, seventy-five percent. Ibig sabihin, twenty-five percent lang ang dry matter. Pag sinabing dry matter, yun, yan yung uh, uh, roughage na walang tubig, walang moisture. Dry matter nga, no? Uh, sa pagpapakain, ang kinocompute natin ay yung dry matter. Itsapwera yung tubig, yung moisture, no? So ganito, sa mga ibang libro, four percent ng body weight na dry matter lang dapat. Ginawa ko siyang sixteen percent ng kanyang body weight, uh, kasama na yung moisture. Na kapag tinanggal natin yung moisture na approximately nasa seventy-five percent nga yan, whether silage man yan or fresh na grass, uh, matitip-, matitira pa rin yung four percent na ano na dry matter. Kasi ano nga ba naman ang twenty-five percent ng sixteen? Eh di four, four percent. So kaya ginawa ko na lang siya ng sixteen percent ng kanyang body weight, no? Uh, so diyan papasok yung kahalagahan ng titimbangin natin ng baka. Kung wala tayong timbangan na kung saan kasya ang buong baka, uh, pwede naman gumamit ng medida. Meron akong video patungkol sa pagkuha ng approximate na timbang ng kambing. Pwede nyong sundin yon para sa large ruminants, baka uh, or kalabaw, no? Yung heart girth niya kukunin natin. Anyway, mapapanood niyo naman dun sa video, ano? Pa uh, search nyo lang sa YouTube channel ni Alpha Agventure Farms, type nyo yung may search box dyan eh, no? I-type nyo lang yung medida, no? Lalabas na ngayon nun yung video na may word na medida dun sa title. Panoorin nyo yon nang magka-idea kayo. Kasi mahirap yung nagtatansya tayo, akala natin sapat na yung pinapakain, yun pala kulang, uh, yun pala sobra. Hindi rin naman maganda ang sobra dahil nagbi-business tayo. Anything na pinapasobrahan mo na hindi dapat, ay kabawasan naman sa kita natin yon, no? Uh, kahit pa sabihin mong libre lang ang damo, halimbawa, or sarili mong tanim ang mais or, or, or yung uh, napier, eh kamusta naman yung labor? Uh, binabayaran din ng labor. Kahit pa sabihin mo ikaw rin ang nagtatabas, ikaw rin ang nag, uh, sa silage, eh, hindi naman libre yung oras mo. Kung mag-hire ka, babayaran mo rin naman. So lagyan mo rin ng presyo yung oras mo, no? Sakto lang dapat, no? Kung magpalabis, kaunti lang, no? Kaunti lang. Uh, not more than twenty percent siguro. Ayan. Now, so one hundred days nga, no? Babasahin ko lang ulit ang tanong para to make sure na wala akong nakaligtaang sagutin.
O, pagpapakain ng feeds. Ah, kailangan may formula ka sa feeds, no? Anong klaseng feeds? Yung mga na, ibang nakakakwentuhan ko, sinasabi nila eh feeds ng baboy. Iba naman kasi ang baboy. Ang, ang baboy eh hindi naman yan na uh, ruminant. Uh, hindi, wala siyang four chamber stomach. Monogastric ang baboy, parang tao, monogastric tayo, no? Ang kambing, hindi sila mono, no? Uh, apat ang chamber ng kanilang stomach, no? Magkaiba 'yun. And besides, eh, magkaiba ng uh, nutritional value, no, nutritional requirements ang uh, baka kaysa naman sa baboy, no? So make sure kung magfi-feeds tayo, yung feeds na ipapakain natin ay pang ruminant, no? Uh, yun ang tingnan natin doon sa uh, sako ng feeds. Uh, ingat lang din doon sa pagbili doon sa mga feeds na colorum na walang tatak ng mga sako. Oo, mura kumpara doon sa branded. Paano naman kung feeds nga siya pero yung nutritional value ay hindi naman angkop para sa baka. Baka naman yung best na one hundred days mo siyang pinapataba ay kailangan mo pang mag one ten, mag one twenty, one thirty days. O yung dagdag na araw na yon ay pampadelay ng kita mo at pampabawas sa kita mo. Okay? So sa experience ko dito sa ano sa Alpha Agventure Farms sa pagpapataba ng baka, uh, yung just ensuring na nakakakain siya ng sixteen percent ng kanyang body weight, no? Yung yung dry matter, no, mapa grass man yan or corn silage, no, or napier silage. Uh, siguraduhin lang na nakakain niya yon at saka nakakainom siya ng uh, hindi bababa sa uh, ano sa four, eight, twelve, uh, ilan ba to? Uh, thirty, forty-eight liters, no, of water. Kasi kung uh, nasa mahigit dalawang taon na or mga eighteen months pataas na ang edad ng baka mo, nakakainom na yan dapat ng uh, tatlong balde ng Boysen, no? Isang, isang balde ng Boysen kasi nasa sixteen liters, no? E di sixteen times uh, three, nasa forty-eight liters. Ang technique ko dyan para ma maging magana siyang uminom, nilalagyan ko ng molasses. Sa bawat uh, sixteen liters of water, one hundred fifty grams ng molasses ang nilalagay ko. Yung isang lata ng sardinas, no? Actually, isang lata ng sardinas, one hundred fifty-five grams yan. Para din na lang kayo mahirapan sa pagtatansya ng lumampas na lima, one fifty na lang, no? Basta punuin nyo yung lata ng sardinas, yun na yun, no? So, ganun ang water to molasses ratio na ibinibigay ko. Uh, ganun lang, tataba ang baka, no? Tataba ang baka within one hundred days.
Okay, so I think, I think na nabanggit ko na yung uh, mga dapat na mahalagang dapat banggitin sa pagpapataba ng baka at pagbili ng mga bakang papatabain, no? Uh, pinakapanghuli, uh, sa pagnenegosyo sa baka, kailangan eh may deadline tayo ng ng pagpa-fattening sa kanya. Hindi po pwedeng uh, dalawang taon mo siyang ipinapastol, tapos tsaka mo palang ibebenta, tapos ang sago, ang turing mo pala ay alkansya siya. Uh, pag nag-aalkansya ka, ibig sabihin hindi kumikita yung pera mo. Uh, sa totoo lang, eh, nababawasan pa ang kanyang buying power. Kasi buwan-buwan, ang uh, inflation rate sa Pilipinas ay nasa pagitan ng four hanggang seven percent. So ibig sabihin, yung uh, isang libong, isang libong piso mo last month, uh, next month, uh, this month, posibleng ang value na lang niya, o yung one hundred mo, para hindi mahirap kwentahin, yung one hundred mo last month, posibleng ngayong buwan na to ay nasa ninety-four, uh, ninety-six to nine, ninety-three to ninety-six pesos na lang, no? Because dun sa inflation rate nga na na four to seven percent. Inflation rate, pagtaas ng uh, presyo ng mga pangunahing bilihin or commodities. So bumababa, humihina ang buying power ng pera. So kung pag-aalkansya lang ang turing mo sa pagbabaka, eh, hindi ka nagnenegosyo nun. No? Hindi ka nagnenegosyo. Mas maigi pang ilagay mo na lang sa bangko ang pera mo. At least meron siyang kahit maliit lang na zero point two five percent or uh, one to three percent na interest per annum, taon-taon, eh mas mabe-, that's much better kumpara naman sa pag-aalkansya. Hindi na nga nadadagdagan, nababawasan pa, humihina pa ang kanyang buying power. Alright? So yan, sinegway ko lang. Sana may na, napulot kayong bagong aral sa video na to. At kung kayo ay naghahanap ng mga upgraded na baka, pwede kayong bumili kay Alpha Agventure Farms. Nasa description ng video yung link para dito. At kayo, kung kayo naghahanap ng consultant sa pag-aalaga ng baka, uh, I also offer uh, farm consultancy services. Nasa description ng video na to yung link para sa consult- consulting services. This has been J C De Guzman of Alpha Agventure Farms.